Natagpuan ang bangkay ng 11 taong gulang na batang si Maria Gonzalez sa ilalim ng kutson sa loob ng kanilang apartment sa Pasadena, Texas. Ang krimen na ito ay nagdulot ng pagkabahala sa karaniwang mapayapang komunidad. Ang pamilya at lokal na autoridad ay nag-aalala at nagluluksa habang nagsisikap na hanapin ang mga sagot sa marahas na pagkamatay ng batang babae. Ang 18 taong gulang na kapitbahay na si Juan Carlos Garcia Rodriguez ay itinuturong may kinalaman sa krimen at lumalabas ang masusing investigasyon ng ebidensya laban sa kanya. Ang komunidad ay nababalot ng takot at pangamba, nagtatanong kung paano maaaring mangyari ang ganitong karahasan laban sa isang inosenteng bata, kundi pati na rin sa mga malapit na kamag-anak. Ngunit, ang normal na takbo ng buhay sa kanilang apartment complex sa Pasadena, Texas, ay naging madilim at masalimuot noong Agosto 12, 2023. Dito naganap ang hindi pangkaraniwang pangyayari na nagdulot ng malalim na pagluha at pangungulila sa kanilang pamilya. Pero bago tayo magpatuloy, pwedeng makahingi ng like at subscribe para sa aking YouTube channel. At kung gusto nyo ng mga ganitong video, si Maria Gonzalez, isang masigla at mapagmahal na 11 taong gulang na batang Guatemalan, ay iniwan ng kanyang ama, si Carmelo Gonzalez, nang pumunta ito sa trabaho. Sa pagiging solo ni Maria sa kanilang tahanan, isang trahedya ang humantong sa pagkamatay niya. Ang dating lugar ng kanyang ligaya at kaginhawaan sa kanilang komunidad ay naging saksi sa isang hindi malilimutang pangyayari. Sa bawat pangyayari, bumuo si Carmelo ng isang pangarap para kay Maria, ngunit ang mapayapang takbo ng kanilang buhay ay biglang nagbago. Ang apartment complex na itinuturing ni Maria na ligtas at kilala ay naging lugar ng hindi kapanipaniwala at nakakagimbal na pangyayari. Ang nakagawian ni Carmelo sa isang maaraw na araw ng Agosto ay naging madilim nang siya ay umuwi sa mga hindi inaasahang kakilakilabot. Ang text ni Maria tungkol sa isang estranghero na kumakatok sa pinto ay nagdulot ng lalong pagkabalisa. Sa kabila ng agarang tugon ni Carmelo at babala sa kanyang anak na huwag sumagot, pinili ni Maria na huwag pansinin ang bisita at manatili sa kama na wala pagkatapos. Habang ang mga minuto ay naging masakit na oras, ang pagiging ama ni Carmelo ay tumindi sa pag-aalala at takot. Ang hindi nasagot na mga tawag kay Maria ay nagpalalim sa kanyang pag-aalala na humantong sa kanya upang kumilos. Desperado, tinawag niya ang kanyang kapatid na lalaki at ang kanyang asawa, at magkasama silang sumugod sa apartment ni Maria. Ang mga puso ay tumitibok sa pag-aalala.
Sa pagdating, ang gulo sa loob ng apartment, kasama ang naka-unlock na pintuan sa harap, ay nagpapahiwatig ng isang bagay na nakakagambala. Ang dating masaya at mapayapang kapaligiran sa loob ng mga pader na iyon ay nagambala, na iniwan ang mundo ni Carmelo sa kaguluhan. Ang paghahanap kay Maria ay tumindi, na humantong sa pagkatuklas ng kanyang anak na babae na nakatago sa ilalim ng kama, na nagsiwalat ng isang eksena na magpakailanman na magpapabago sa kanilang buhay. Doon, nakatago sa ilalim ng kama ni Maria, natuklasan ni Carmelo ang kanyang 11 taong anak, walang malay at nakabalot sa isang plastic na supot sa loob ng isang laundry basket. Ang pagdating ng Pasadena Police Department ay nagmarka ng pagsisimula ng masusing imbestigasyon sa nakakapanindig balahibong pangyayaring ito na nagbago sa dating ligtas na Main Street Apartment Complex at naging sentro ng isang nakakalungkot na misteryo. Habang lumilitaw ang mga detalye, napatunayan ang pinakamalalang takot ni Carmelo at si Maria ay itinuring patay sa lugar ng krimen. Ayon sa masusing pagsusuri ng bangkay, napatuklasan ng medical na examiner na ang 8 years old ay biktima ng estrangulasyon. Hindi lang si Carmelo ang nababagabag, kundi ang buong komunidad na nahahawakan ng kalungkutan at galit, na humihingi ng katarungan para kay Maria. Ang mga investigador agad na nagsimula ng paghahanap ng mga sagot. Sa kabila ng lahat ng kaguluhan, lumitaw ang isang susi, isang susi na hindi kinabibilangan ng pamilya Gonzales, ngunit tumutugma sa uri at modelo ng lahat ng mga susi na ginagamit sa loob ng complex. Ito ang isang kritikal na bahagi ng puzzle na maaaring maglaro ng mahalagang papel sa pagdala ng hustisya para kay Maria. Ang alalahanin mo ba ang kahina-hinalang susi na natagpuan sa lugar ng krimen? Ito ang pangunahing bagay na nagbukas ng malawak na investigasyon sa kaso na ito. Alam ang pangyayari na si Maria Gonzales ay inangkin mula sa kanyang pamilya ng napakatagal na panahon at sa isang masamang paraan, determinado ang Pasadena Police Department na makamit ang hustisya para sa pamilya at hayaang mapahinga ng tahimik ang munting bata. Ang investigasyon ay agad na nakatokang pagtuon sa pagkilala ng mga potensyal na suspek at pagkuha ng mahalagang ebidensya. Hinarap ng mga autoridad ang hamon na pagbukod-bukurin ang mga ebidensya na humantong sa pagkamatay ni Maria at paghahanap sa mga may sala sa karumaldumal na gawain.
Ang susi ay nagbigay ng babala sa mga detectives na ang kanilang suspek ay malamang na isang miyembro ng komunidad. Sa pagtuklas na ang susi ay tumutugma sa isa sa ibang unit ng apartment, mabilis na kumilos ang mga autoridad at natuklasan na may tatlong tao na dapat sana'y naninirahan doon, ang 18 years old na si Juan Carlos Garcia Rodriguez at kanyang dalawang ka-roommate. Sa pakikipag-usap sa mga ka-roommate, natuklasan ng mga autoridad na si Juan ay isang mapanganib na tao. Itinuro ng mga ka-roommate na lumipat siya mga 2 araw matapos matagpuan si Maria. Nang hingan ng suspek ng susi, tumanggi ito, aangkinin daw niya ito. Sa pagkabahala, pinabago ng mga ka-roommate ang mga susi upang hindi siya makabalik. Ginamit ng mga detectives ang natagpuang susi sa bahay ni Maria at itinugma ito sa lumang mga susi ng apartment. Ang susi na natagpuan sa lugar ng krimen ay gumagana sa pinto kung saan nakatira si Juan. Ang susi na ito ay naging kritikal sa pagsulong ng kaso. Si Juan Carlos Garcia Rodriguez ang pangunahing suspek sa kaso ni Maria Gonzalez na nagdala sa kanyang mga kasamahan sa bahay na humiwalay, aminadong maikli lamang ang kanilang pakikipagkilala sa kanya. Agad lumilinaw ang imbestigasyon ng pulisya na nagpangalang Juan bilang isang person of interest at naglabas ng warrant of arrest. Matapos ang isang linggong pagtakas, siya'y nahuli sa Shreveport, Louisiana at sinampahan ng kaso ng capital murder. Ang DNA na nakuha mula sa lugar ng krimen ay nagpatibay sa kaso. Ang pag-aresto ay nagdulot ng ginhawa sa pamilya Gonzales at nagpahayag ng pasasalamat si Carmelo sa pulisya na nagmungkahi ng hustisya para sa kanyang anak. Dinala si Juan sa Pasadena Police Department, naghihintay ng legal na parusa para sa karumal-dumal na krimen laban kay Maria. Ang pahayag ay nagpapahayag ng pagnanais ng ama na mabigat na parusahan ang nagkasala sa masamang karanasan ni Maria. Lubos na naapektuhan ang komunidad ng Pasadena at Houston, Texas, habang nahihirapan ang mga kaibigan at kapitbahay na maunawaan kung paano nakagawa ng ganitong kahindik-hindik na krimen ang isang tila inosenteng teenager. Ang pag-unfold ng kaso ay nagbigay daan sa galit, lungkot at kalituhan at nag-udyok sa komunidad na magsanib puwersa para suportahan ang nagdadalamhating pamilya at tulungan ang imbestigasyon. Ang kolektibong pangungulila at determinasyon para sa katarungan ay naging sigaw ng komunidad kung saan nagkaisa ang mga residente upang hanapin ang mga sagot at ibalik ang kaligtasan sa kanilang lugar. Ang paglilitis kay Juan ay nagdulot ng pambansang atensyon dahil sa nakakagulat na mga detalye ng krimen.
Bagamat naipatupad na ang katarungan, nananatili sa gulo ang komunidad, nagtatanong kung paano matutulungan ang mga Gonzales at kung paano makakabangon mula sa nakakapanlulumong pangyayari. Sa isang hukuman sa Harris County, ibinasura ang bail kay Juan Carlos Garcia Rodriguez para sa kaso ng capital murder. Ang malupit na pangyayari sa kamatayan ni Maria Gonzales ay nagbigay diin sa pangangailangan ng mas mataas na seguridad sa mga komunidad na nagpapahalaga sa kahalagahan ng ligtas na kapaligiran para sa mga bata at mga nanganganib na tao. Ang nagdadalamhating pamilya Gonzales ay nakahanap ng ginhawa sa suporta ng kanilang komunidad na nagkaisa upang gunitain ang alaala ni Maria at kondenahin ang karahasan. Nilantad din ng kaso ang mga kakulangan ng sistema ng hustisya na nag-uudyok ng mga usapan hinggil sa pagtukoy ng mga senyales at pagsugpo ng mga ganitong trahedya. Ang mga usapin ay naglalaman ng pagiging mapanagot ng mga kapitbahay, pagpapabuti ng mga sistema ng surveillance, at ang kolektibong responsibilidad na protektahan ang mga hindi kayang protektahan ang kanilang sarili. Ang komunidad nagdadalamhati sa pagpanaw ni Maria ay nag-organisa ng isang candlelit vigil na dinaluhan ng mahigit sa 100 na katao, kabilang ang pamilya at iba't ibang tao. Ang napakalakas na suporta ay nag-udyok sa pagsimula ng GoFundMe campaign para kay Carmelo na lumampas sa layuning $60. Ang kabaitan na ito ay nagbigay daan para kay Maria na mapahinga sa Guatemala na kasama ang pamilya. Sa kabila ng mga masalimuot na sandali, naging halata ang pagkakaisa at pagmamalasakit ng komunidad. Ang Meat Planet, isang distributor ng karne sa Houston, ay nakipagtulungan sa komunidad upang mag-organisa ng isang matagumpay na barbecue fundraiser na nagresulta sa isang tseke na nagkakahalaga ng $200 na ibinigay kay Carmelo. Ang kolektibong pagsisikap na ito ay nagpapakita ng pagkakaisa at suporta para sa pamilya Gonzales sa kanilang masalimuot na panahon. Noong August 20, 2023, isinagawa ang isang public viewing service sa Mundo Pentecostal sa Pasadena kung saan nagbigay galang ang mga kaibigan, pamilya at mga miyembro ng komunidad kay Maria Gonzales. Pagkatapos ng serbisyo, ang kanyang labi ay itinakas pauwi sa Guatemala para sa kanyang pangangalaga. Habang umuusad ang paglilitis, may kasamang pag-aabang ang buong komunidad para sa katarungan para kay Maria.
Ang korte ay napuno ng tensyon habang isa-isa ang kakilakilabot na ebidensya ay inilabas laban kay Juan. Lumitaw ang bigat ng ginawa niya kay Maria at ipinakita sa publiko ang hirap na dinanas niya sa huling minuto ng kanyang buhay. Ang hatol na may sala kay Juan ay hindi lamang nagtakda ng kanyang kapalaran, kundi naglingkod din itong malinaw na paalala na kahit sa pinakatahimik na mga komunidad, maaaring umusbong ang kadiliman. Sa madaling salita, iniwan ng kaso ni Maria Gonzalez ang mga pangmatagalang sugat sa isang komunidad na buong bilog na binago. Ang kaso ni Maria Gonzalez ay nananatiling isang puso'y bumabaluktot na paalala ng kahinaan ng mga inosenteng buhay at ang kahindik-hindik na epekto ng walang kahulugang karahasan. Ang alaala ni Maria ay magpapakailanman na nagsisilbing paalala na pahalagahan ang ating mga minamahal. Subalit, dapat nating tanungin ang ating mga sarili kung ano ang maaaring gawin upang protektahan ang pinakainosente sa ating mga kababayan?